Totoo nga bang mayroong epekto sa size ng itlog ang matinding init ng panahon? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Tila lumiliit na ba ang nabibili mong itlog sa tindahan? Maging sa palengke, alam mo bang ang matinding init ng panahon? Alam mo bang ang sabi nila, ang matinding init ng panahon ay nakakaapekto daw sa size ng itlog? Tara, let's prove it! Ayon kay PAGASA Weather Specialist Dr. John Manalo, ang El Nino phenomenon at ang nakakapasong init ay nakakaapekto maging sa mga bakahan at manukan. Dagdag pa ni Egg Board President Francis Uyehara na ang heat stress sa mga laying hens ay nagbabawas ng feed intake na siya namang nagpapalit sa quality ng itlog at nagreresulta din ito sa pangit na kalidad ng eggshell. Kaya naman payo ng mga eksperto, panatilihing ventilated ang lugar ng inyong poultry upang maiwasan ng mga manok ang heat stress at nang makapag-produce sila ng magandang kalidad ng itlog.